Nanood po ako sa Quad Committee investigation at lumabas at binanggit ang pangalan ko from the affidavit of Colonel Royina Garma. Ayon sa affida- affidavit niya, nakatanggap siya ng pera mula sa akin at sa dalawa pang tao na binanggit niya na sina Sergeant Swan and at isang alias Boy Alsi bilang reward money para sa E J K na nangyayari dito sa ating bansa. Sa akin, hindi po totoo. As yan po ay hindi totoo. Uh, good afternoon, Mister Chair and members of the committees. I am Sanson Antioquia Buenaventura, a retired police officer with the rank of Senior Police Officer four. <clears throat> I retired from the police service noon pa pong December thirty-one, two thousand eight. Mula noon, namuhay na po ako bilang isang sibilyan. Dati po akong security driver ng dating Mayor Rody Duterte sa Davao City na naging presidente ng Pilipinas. Sa totoo lang po, right after my retirement, hindi na po ako naging security driver ng dating M R R D. Dahil po ang gusto niya ay isang police officer ang maninilbihan bilang driver niya. Kaya mula po January one, two thousand nine hanggang noong campaign period na tumatakbo siya bilang presidente ng Pilipinas at nanalo siya, hindi na po ako nakakasama sa kanya. Hanggang ngayon po, Your Honor, Mister Chair. Sa mga sinasabi nila at lahat ng akusasyong idinawit nila sa akin, wala pong katotohanan lahat ng mga yon. Nanood po ako sa Quad Committee investigation at lumabas at binanggit ang pangalan ko from the affidavit of Colonel Royina Garma. Ayon sa affida- affidavit niya, nakatanggap siya ng pera mula sa akin at sa dalawa pang tao na binanggit niya na sina Sergeant Swan and at isang alias Boy Alsi bilang reward money para sa E J K na nangyayari dito sa ating bansa. Sa akin, hindi po totoo. As, yan po ay hindi totoo. Sa mga naririnig kong mga napag-usapan sa Quad Committee investigation na may kinalaman kay Colonel Garma, tulad ng nawawalang pera sa P C S O, mga kamag-anak niya, pati anak niya na pinapasok ng trabaho sa opisina ng P C S O, mga ari-arian niya sa labas ng bansa at dito sa Pilipinas, mga nangyayari sa Cebu ayon sa dating Mayor Tommy Osmeña at kung ano-ano pang findings laban sa kanya.
Itong mga pinag-usapan ito marahil ang dahilan kung bakit idinawit niya ang pangalan ko. Inakusahan niya ako na nagbibigay ng reward money for E J K para ilihis lang ang investigasyon laban sa kanya. At upang maging mas kapani-paniwala, sinabi niya na siya ay nakatanggap ng tatlong beses mula sa akin na reward money para sa E J K. Your Honor, Mister Chair, sangayon po ako sa mga sinas-, sa sinabi ni Honorable Congressman Acop sa matrix na ginawa ni Colonel Garma, kung saan wala, wala at hindi kasama ang pangalan niya sa lahat ng kinasasakutan niyang issue. Iniiwas niya ang sarili sa investigasyon. Gawa-gawa lang niya ang lahat para makaiwas siya sa lahat ng mabibigat na issues laban sa kanya at kinasasangkutan niya. Your Honor, Mister Chair, Ker-, Colonel Gar-, Garma should not accuse anybody to say, to save herself. She has to prove every accusation she makes with evidence, hindi lang sa salita o sabi-sabi niya. Maraming salamat po sa inyo, Mister Chair and members of the committees.